Hey guys, Infinix zero forty five G na ba ang best camera phone? I've been vlogging po ng twenty twenty-four ngayon. Hindi lang siya basta supported sa may four K video, sa may front camera niya, saka sa may back camera. Supported din po siya ng stabilization sa may video na madalas nakikita lang natin sa mga high-end na mga smartphone ngayon. Ibang review ang gagawin ko sa smartphone na yan guys. Dahil susubukan ko rin siyang i-edit sa smartphone na yan. Itong mismong review natin ng zero forty. Yung si Infinix zero forty ngayon guys, ang gamit ko sa pagbibideo ngayon yan. Nakikita nyo naman dyan. At titingnan natin kung kaya rin ba natin ma-edit ang video na to dyan sa mismong smartphone na yan, naki zero four G nga. At syempre guys, after ko ma-record yung video na yan, susubukan din natin na dito i-edit yan, dyan sa mismong smartphone na yan, kung kakayanin ba niya. Kung kakayanin niya guys, yung all-in-one na maging vlogger tayo. Pang-record na siya at pang-edit. Tingnan natin kung kakayanin yan. Well guys, take note lang din pala, hindi ibig sabihin na i-upload ko na yung video na to, eh diyan ko na nagawa lahat yan. Still itong ginahabang ginagawa ko yung intro ng video natin, iyan pa lang yung plano ko. Kaya malalaman ko pa lang yan mamaya kung kakayanin ba yan Infinix zero forty five G. Dito muna tayo sa may sigurado sa may performance ng Infinix zero forty five G. The same to nila G T twenty Pro at Camon thirty Pro five G na meron Dimensity eighty-two hundred Ultimate processor. Ito yung sample gameplay natin sa may Warzone Mobile. Still guys, ilang taon na ang processor na yan, pero hindi pa rin talaga siya ganun ka-optimize compare sa mga bagong Snapdragon ngayon na kahit pa mas mahina dito, eh supported na sa may high graphics. Dahil itong Dimensity eighty-two hundred is galing lang naman yan guys sa may Dimensity eighty-one hundred na two to three years old na. Pero hindi pa rin siya ganun ka-supported sa maraming games ngayon. Iba pa rin talaga ang Snapdragon. Kumbaga totoo namang malakas ang processor na yan. Ang kaso lang di talaga natin makukuha yung full potential niya sa mga games ngayon dahil nga hindi pa siya ganun ka-optimize. Kumbaga itong si Warzone Mobile, kaya naman siya ng kulang one million Antutu score. Ang kaso nga mas maganda pa rin ang graphics ng ibang Snapdragon ng mga smartphone, kahit pa mas mahina dito. Pero at least ang kagandahan naman kahit na naka-low graphics lang yan, eh still stable naman siya sa meron fifty to sixty F P S na gameplay. Ang kaso lang guys, ang kaso lang talaga, isang game pa lang tayo dito sa may Warzone Mobile, eto agad yung kanyang temperature. Umabot po siya agad ng forty-two degrees Celsius at dito pa siya mas mainit sa may mismong display natin. At di siya masyadong mainit sa may likod. Ito guys ang number one reason ng mga AMOLED burn. Kung madalas mag-iinit ang smartphone natin ng ganitong kainit, sigurado baka isang taon lang mahigit, eh sigurado meron na yung AMOLED burn. Pero syempre maiiwasan naman yung AMOLED burn na yan. Pero syempre kailangan natin ingatan yung mismong smartphone natin. Lalong-lalo ngayong ating display na laging mainitan. Sa mga naka-Infinix zero thirty five G dyan, kung pinag-iisipan yung bumili ng bago na yan, I think hindi pa worth it yan guys.
Dahil kahit maganda ang specs niya sa may overall niya compare nga sa luma, kaya still hindi naman ibig sabihin eh pangit na yung lumang smartphone natin. Still guys, maganda pa rin ang specs na yan compare sa napakaraming Infinix na mga smartphone, sa mga Tecno na mga bagong lumalabas ngayon. Lalo pa nga guys at nagmura na siya ngayon dahil madalas na po siya nagsisale ng around eleven K lang sa mga online store ng si zero thirty five G. Well guys, yung video pala natin ng five Tecno smartphone na malakas para sa akin, dyan ko sana susubukan i-edit dyan kay zero forty five G. Ang problema guys, simple lang yung video na yon, pero hindi po siya kinaya. Kaya ang ibig sabihin dito guys, mukhang negative yung pang-edit ng ganitong klase ng mga video yung smartphone niya ni Infinix ngayon. Dahil mas simple pa ang i-edit yon compare dito, pero hirap na hirap na po siya. Kaya kung pinag-iisipan nga natin na ipang-edit yan, yan na yung sagot guys. Hindi po niya kaya. Akala ko guys kakayanin, pero hindi pala. Maybe ang kailangan talaga dyan guys is matinding optimization pa. Dito naman tayo sa mga sample video and sample picture natin kay zero forty five G para mas makita na natin ang detalyado yan. Siyempre sa mga ideal light condition, expected na natin na malinaw at maganda ang magiging kakalabasan niyan. Mas makikita natin ang full potential ng smartphone na to pagka madilim. Pero syempre bago ko pakita yan, yan muna yung mga naging sample video natin sa may ten eighty p saka sa may four K video. Yan naman guys yung sample ng mga picture natin. Hindi nyo pagkakamalang around sixteen thousand lang guys ang smartphone na yan. Sa ganda ng mga picture na pinoproduce niya. Even dito sa mga medyo madidilim, still usable pa rin ang mga picture niya yan para sa akin. Isa pang nagustuhan ko sa may camera niya is meron siyang fifty megapixel ultra wide. Yan yung mga naging sample natin. Tapos meron din siyang three x zoom, one x zoom, saka yung zero point six na ultra wide. Yan yung mga naging sample natin. Maganda ang video at camera ni zero forty basta dun sa mga maliliwanag. Ang tanong guys, ito naman yung mga sample picture natin pagka madilim. Ito yung first sample natin sa may ten eighty p with sixty F P S without O I S. Ito naman yung sample ng ten eighty p rin, sixty F P S, pero naka-on naman yung super stabilization niya sa may ultra wide na video. Well guys, alam ko na nasa isip nyo, pero mamaya na, ito pa yung mga sample natin. Ito naman guys yung sample ng four K thirty F P S na video without stabilization. Baka maisip nyo guys na sobrang dilim dyan. Ito yung sample ng picture natin. Maliwanag yan guys. Sadyang ibang usapan lang talaga pagka video na. Kaya kung picture lang, eh maganda talaga siya. Well guys, alam ko naman na mahirap mag-expect ng mas magandang video quality pa pagka madilim. Pero syempre pinakita ko lang sa inyo. Baka sakali na dyan yung gagamitin yung smartphone na yan pagka madilim. Yan guys yung sagot. Madilim po siya. Kahit pa ten eighty p o four K video yung gamitin natin. Pero kung stabilization guys ang usapan at pagka maliwanag, hindi po tayo mabibigo sa smartphone na yan. Maganda po siya dyan para sa akin. Kaya kung balak nyo ipang vlog ang smartphone na yan, I think pasado po yan para sa akin guys. Meron din pala akong sample guys ng front camera na sa may four K video. Ito siya guys, kasama yung mic.
Hey guys, ito yung sample ng ating four K sixty F P S sa may front camera niya. Pagka madilim, obvious naman guys, napakadilim niya sa may front camera, sa may four K na video. At yan din yung sample ng mic niya. Ito naman yung sample ng ten eighty p sa may sixty F P S na video. Pagka madilim, napakadilim pa rin guys. Para sa akin, di medyo, hindi siya usable yung ganitong klase ng video pagka madilim. Pero syempre mas okay kung maglagay pa rin tayo dyan ng external mic. Pero sa pagkakaalala ko guys, nung sinubukan ko yung mic ng zero thirty, I think mukhang meron siyang malaking improvement ngayon. Dyan sa may mic at video quality ng zero forty ngayon. Ito rin pala yung sample ng mobile data ni zero forty five G. Yan guys, napakabilis po niya. Ang issue ko na lang talaga sa mga smartphone nila Infinix is hindi ganun kaganda ang X O S nila Infinix ngayon. Mas okay pa dito yung stock Android para mas malinis at mas smooth ang experience natin. Saka napaka-minimal pa rin guys ng customization ni X O S na nandiyan kay Infinix nga. Mas okay pa dito guys ang U I nila Oppo sa kanila Vivo, compare nga dyan. Pero syempre ibang usapan na yan. Di maganda nga U I nila Oppo, ang kaso bitin naman ang specs. Dahil syempre guys, para saan naman yung magandang U I kung bitin naman ang specs natin sa may hardware. Still, mas maganda pa rin yung hardware ng smartphone. Kung mas malakas yung processor niya, mas maganda yung camera. At para sa akin, medyo pangalawa or pangatlo na lang yung kanyang U I experience. And yun guys, yung review natin ng zero forty five G. I hope nakatulong ang video na to. Thanks for watching!